Ayan, ano ba alam mo, boss?
DY.
DY.
Yes.
Ayan, si DY nag-offer ng ano, yung mga nandito sa Fairview Terraces.
Yes.
Wow.
Actually, ano, pakintab to, tong sasakyan na to, pagka winawax ko, pero susubukan din natin yung produkto nila dahil mahilig naman tayo magpakintab ng sasakyan. Ngayon lang kasi hindi natin nalilinis. So, eto, may sample siya kanina, inispray na niya to. Ay, hindi ko lang na video. Try, pakita mo nga yung pinapadulas-dulas mo dyan.
Okay, that's good. So ito nga pala yung product natin. So boss, all-in-one. So hindi naman sa pagmamayabang, first time in the market po siya. So nakakapagpaitim na rin po ng mat katulad po nito, no? So kung mapapansin nyo, namumuti na po siya. Lagyan lang po natin ng konti. So hindi po tayo gumamit ng silicone oil pero umitim po siya. And lastly po, meron na din po siyang UV protectant. Halimbawa, bossing, no? Nainitan, nauna na, napagtripan yung car mo. Instead na magpa-car wash ka, bossing, pero makakita mo talaga.
What?
Instead na magpa-car wash ka, punasan mo lang siya ng ganyan, tapos ipolish mo. Yung kinis kintab niya, agaw pansin ka agad. Tapos bossing, halimbawa, nagkaroon siya ng alikabok, dumaan ka sa mga construction site. Katulad nito, hindi maiwasan yan. So, halimbawa, instead na magpa-car wash ka, gagawin natin, feather dust na lang po siya. Hindi mo na kailangan magpa-car wash, bossing. Meron po siyang self-cleaning effect. Ayan, bossing. Tapos yung diamond glossy effect niya po, sobrang kintab po siya. Tapos, hydrophobic na din po pala. Ah. Katulad nito, bossing, oh. Pakita lang natin dito, sir.
Sige, pakita mo.
Halimbawa, bossing, na pag umuulan, laki ng tubig natin pa. So, pag umuulan, ganito yung outcome ng tubig. So, medyo delikado po siya, na ganyan. So, nag-water marks po siya. Pero sa ngayon, kung makikita niyo po, meron na rin po siyang acid rain. So, instead na mag-wiper kapag naulan, so feather dust na lang po siya. So, kumbaga complete package po siya, hindi mo na kailangan bumili ng iba't ibang wax. So, pwede sa mat, pwede sa glass, even sa mugs, leather seat, lahat pwede po siyang gamitin.
Ayan, ito rin. Makikita naman.
Ayan, bossing. So, yung acid rain kasi masakit sa mata pag nakahayong ka sa loob, sir. So, yun kasi pinaka-priority namin mamaya. So, sir, get excited na lang mamaya. Gagawin natin galing ka sa to. Sir.
Okay.
Tiwala na lang, bossing. Bossing, maraming salamat, sir.
So, ayan. Mamaya, ipapakita natin ng konti ulit yan.
Yeah, bossing. Yes, sir. Hanapin natin yan, bossing.
So, pakita, ayan na natin yung produkto mo, pare.
Gagawin namin Bumblebee, bossing. Yes, sir.
All-in-one protectant.
Yes.
So, organic water-based.
Yes po.
So, kahit hindi mo na linisin muna ng sabunan yan, pwede na to diretso na. So, ayan, ang pupunas-punas ka na lang dyan. So, magkano ulit? So, lagyan mo sa presyo.
So, ito talaga, regular, yes po, regular price po talaga nito pagka sa market nasa 2.5 po siya. Pero as for now, makukuha mo po siya, 1.5 yung isa.
Wow.
So, buy one take one po kasi 2.5 po kami. Okay, so ito, bossing, no?
Okay, yun yung mga tanong, ano?
So, yan, bossing, gagawin natin literal na bumblebee yan, bossing.
Okay.
Solid, bossing. Malakama yung gagawin natin, sir.
<laughs> Okay, so yun na muna.
Okay, try lang po, maraming salamat.
Thank you. So yun, kumintab naman po siya. Ngayon ko lang na video kasi sa labas para umaga, no? Eh, may tama na po talaga yan. Pero kumintab po siya kahit pa paano.